Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel. At itong TV na ito guys, nasa harapan natin guys. Ito po yung Pensonic, no, TV po ng mama ko. At ito na nga yung nangyari guys, no. Nahulog po ito sa pinagpatungan nito. Ayan, no. Basag po yung kanyang LCD at natuklap, no, yung kanyang LCD guys. Ayan po yung basag niya guys. O, tingnan niyo. Nako naman, pag yung LCD na po yung nasira guys, no, sa mga flat screen, talagang wala na talaga guys. Matatapon na itong TV na ito guys. At itong TV na to guys, no, wala pa tong at hindi pa ito umabot ng 2 years dito sa amin. At ito po yung brand niya guys, oh, yung model, ayan, oh. Focus. Ayaw naman focus nitong cellphone ko. <laughs> Yung brand nito guys, no, model DG Plus dash 4242. Model DG Plus dash 4244 pala, 44 4244. At ito na nga guys, talagang wala na siguro to guys, no. Bumagsak kasi sa sahig guys. At medyo mahal-mahal pa naman itong TV na ito, no. Yan, no, nasa 24K po yung halaga nito guys. Pensonic po yung brand. Ayan guys, no. Dito po kasi guys nilagay yung TV. At meron kasing bata dito guys, no. At yung pamangkin ko, nanood sila dito. At yung wire guys dito lang naka hilira, no. At ayun nga, hinila po yung wire ng bata. Ayan, dahil magaan po yung mga TV na ito, no, flat screen. Napakagaan po ito guys, hindi katulad ng mga CRT na TV, no, na medyo mabibigat. Ayan, nabasag na po itong ating TV guys. At ayan, oh, tuklap po.
Ako naman, sa status nito guys, no, sa tingin ko wala na tong pag-asa guys. Dahil basag na basag yung kanyang LCD. Siguro meron pa naman siguro mabibilhan ng kanyang LCD, no? Kaso sa amin dito, sa aming lugar mo, mukhang wala guys. Dahil probinsya to guys. Siguro sa Cebu or Manila meron pa siguro mabibilhan ito. Pensonic po yung model, no? At ngayon guys, try natin isaksak guys para makita nyo, no? Yung mukhang loose contact pa yung ano, plug. At yan nga, talagang biyak po yung kanyang LCD. Pero yung board niya guys, okay pa naman yung board nito. Dahil bago pa naman ito, no? Wala pa tong 3 years dito sa bahay. Pero yan na, wala na itong pag-asa. And okay pa naman guys, may standby light pa naman siya. O, ito na po siya guys, yung kaniyang display guys, ayan. O, wala nang pag-asa. Yung backlight niya guys, okay pa naman. Kaso yung LCD lang, no? Mukhang wala na talaga itong pag-asa <laughs> guys. Ayan, oh. Okay lang sana kung marami pong mga parts nito, no, katulad ng LCD. At kung mayroon mang parts guys, talagang mahal po yung mga LCD guys ng mga flat screen, no. Tingnan niyo po yung basa guys dito. Ayan. Ito. Hanggang dito. Ayan, no. At dito pa. Umabot dito guys. No? Bago-bago pa kasi itong TV na to guys, no. At 24,000 ang halaga, sa isang iglap lang wala. Talagang di na magagamit to. Yung gagawin na lang siguro nito, pwede naman siguro tong pa-repair, no? Kung mayroon siguro mga malapit lang na mga service center katulad ng mga flat screen, no? Yung Talagang flat screen lang po yung mga nire-repair guys. Meron pa siguro to. Mapapalitan pa siguro to siguro. Pero sa tingin ko mukhang medyo mapapamahal po yung mababayaran nito, no, dahil LCD na po yung nasira. Okay lang sana mga guys, no, kung board lang yung sira dahil marirepair pa, pero kung mga flat screen guys, kung LCD niya nang nabasag, wala na. Ayan guys, mukhang wala na tong pag-asa guys, no. At ayan guys, dito lang muna yung ating videos guys. At sa tingin ko mas maganda pa siguro guys, no, na yung CRT yung ating mga TV, no, dahil medyo matibay-tibay pa siguro guys kaysa sa mga flat screen TV, no. Dahil pag nasira yung LCD talagang malaking gastos po yung <laughs> gagastusin guys. Yan guys, dito lang muna yung ating videos guys. At salamat guys.